Hello mga idol, it's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. So, ayan. So sa lahat po ng gustong malaman kung ano po ang desisyon ko ngayon sa video na to, so panoorin nyo po ang video na to hanggang sa dulo. So sa lahat po ng mga supporters, mga silent supporters ko po, ayan, sa lahat ng mga co-hunters ko, so ito na po yung desisyon ko. Pero bago po ang lahat, bago ko po sasabihin kung ano po ang gusto kong sabihin dito ngayon sa video na to, alam mo mga idol, uh, pakishare po, pakikalat po ng video. So malungkot man isipin sa nangyari ngayon sa lahat ng mga hunters na nag-aaway. Uh, wala po akong masabi. Basta po ngayon sa video na to ay aaminin ko na at ipaano ko na sa inyo mga idol, sasabihin ko na sa inyo kung ano po ang gusto ko at desisyon ko. Sana po matanggap ninyo mga idol kung ano po ang desisyon ko, no? Salamat po mga supporters, mga subscribers na sumuporta sa akin. So, pakishare po ng video na to. So, sana po uh, tanggapin nyo kung ano po ang desisyon ko ngayon. So mga idol, unang-una po sa, sa pagbablog ay sobrang napakahirap. Pawis, pagod, pera, no? Puyat sa pag-i-editing ng mga video. Hindi po basta-basta pupunta ka dito sa ganitong lugar. Bundok. Ang daming nagbabash, no? Scripted. May nagsabi, legit. Wala po akong pakialam. Basta ako, mag-vlog lang po ako. Pero ngayon, sa araw na to, aaminin ko na at sasabihin ko na sa inyong lahat. Sa lahat ng mga supporters na nanonood ngayon, isa lang po ang masasabi ko sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo na nakaabot po tayo ng ninety-six K subscribers. Pero sayang kasi hindi ko na kaya mga idol. Hindi ko na kaya. Napaka-toxic na. Yun po ang sabi nila. Pero ginawa ko ang video na to para malaman ninyo. So, pakishare po, pakishare po. Pa-share po sa lahat ng mga tao, no? Dami kong nakikita mga comments sa Facebook at sa YouTube. Nagbabash po sa amin. So ngayon mga idol, hahatulan ko na po ang aking pagbablog, no? So pasensya na po kayo. Kasi po uh, maghanap na siguro ako ng ibang trabaho. Kasi po hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya po ang mga ginagawa po nila, no? So sana po mga idol, uh, tanggapin niyo po ang aking desisyon. Uy! Yawa.
Hapit na tumba. Ayan. Ah, three minutes na. Okay na ni. Nana ni ads. <laughs> Subua nga hapit na natumba. So yun mga idol, pwede na ni upload sa YouTube. Na natay kita ani. Maka makakwarta na tarig dako dako ani oh. Malaki na yung kikitain natin dito.
Oh my God.
So yun lang po mga idol. Maraming salamat sa iyong panonood. Murag ulan naman. Umuulan kasi. Kaya oh, maambon kaya ayan, may ads na tayo. Umabot na po ng ano, three minutes. Yun lang po.